Magandang buhay mga bata! Narito ang ating kwentong parabola para sa Filipino 4, Week 3. Ngunit ano nga ba ang isang parabola? Ang parabola ay isang uri ng panitikang pagsasalaysay na may layuning magbigay ng aral sa mga mambabasa sa pamamagitan ng paggamit ng mga kwentong matalinhaga. Karaniwang itong ginagamit sa sinaunang panahon at hanggang sa kasalukuyang panahon ay patuloy pa rin itong ginagamit. Para sa mga gabay na tanong, una, anong elemento ang makikita sa larawan? Pangalawa, nagbabasa ka rin ba ng Biblia? Bakit? Pangatlo, bakit mahalagang magbasa ng Biblia? Narito ang pamagat ng ating parabola, Ang Alibughang Anak. Ito ay mula sa Lucas 15, verse 11 to 32. May isang mayamang ama na may dalawang anak na kapwa lalaki. Hiniling ng bunsong anak na ang manang kanya sa kayamanan ng kanyang ama ay ibigay na sa kanya. Nang makuha na ng bunso ang kanyang mana, ay ipinagbili niya agad ito makalipas lamang ang ilang araw. Matapos nito ay umalis siya at nagtungo sa malayong bayan. Dito niya walang habas na inilustay ang kabuhayang ipinagkaloob ng ama. Hindi nagtagal, naubos na ang kanyang salapi. Nang dumating ang taggutom sa bansang iyon, ay isa na siyang pulubi. Namasukan siya bilang tagapag-alaga ng mga baboy. Dahil sa gutom, nais na niyang kainin pati pagkain ng mga baboy na alaga niya. Ngunit maging ito ay ipinagkakait din sa kanya ng kanyang amo.
Sa ganitong kalagayan, naisip niya ang kanyang ama. Ang mga manggagawa nito ay kumakain ng maayos habang heto siya na nagugutom at walang makain. Agad siyang nagpasyang bumalik sa dating tahanan. Gayon na lamang ang galak ng kanyang ama. Sinalubong nito ng yakap at halik ang nagbalik na anak. Ama, nagkasala ako sa Diyos at sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat na maging anak mo. Ituring mo na lang akong isa sa iyong mga alila, sabi ng anak sa ama. Ngunit inutusan ng ama ang mga alila na linisin at bigyan ang anak ng pinakamagarang kasuotan. Pinasuot din niya rito ang isang mamahaling singsing at binigyan ng sapatos para sa kanyang mga paa. Ipinagpatay din siya ng mga matabang baka at sa ngalan niya ay nagkaroon ng isang pagdiriwang. Ang anak ko ay nawala at ngayon ay nagbalik. Ipagdiriwang natin ang kanyang pagbabalik, ang sabi ng nagagalak na ama. Namangha ang nakatatandang kapatid nang dumating siya sa kanilang tahanan. Itinanong niya sa isang katulong kung ano ang sanhi ng pagdiriwang. Nang malaman niya ang sanhi ng kasayahan, ay gayon na lamang ang kanyang galit, kaya't di napigilan ang kanyang sarili at sinumbatan ang ama. Akong masunurin ninyong anak na buong katapatang naglilingkod sa inyo, ay hindi ninyo naipagpatay kahit isang guya man lamang. Ngayong dumating ang alibugha ninyong anak na lumustay ng inyong kayamanan, ay gugugol kayo ng malaki at magdiriwang?
Sumagot ng marahan ang ama. Anak ko, ikaw ay lagi kong kapiling. Ang lahat ng akin ay iyo. Tayo nagsasaya ngayon sapagkat ang kapatid mong namatay ay muling nabuhay. Siya ay nawala at muli nating nakita. At diyan nagtatapos ang ating kwentong parabolang pinamagatang Ang Alibughang Anak mula sa Lucas 15 verse 11 to 32. Narito ang mga tanong mula sa ating parabola. Una, sino-sino ang mga tauhan sa parabola? Pangalawa, ano ang kahilingan ng bunsong anak sa kanyang ama? Pangatlo, ilarawan ang naging buhay ng bunsong anak nang maubos na ang kanyang mana. Pang-apat, paano tinanggap ng ama at ng panganay na kapatid ang pagbabalik ng bunsong anak at kapatid? At panglima, anong mga katangian ng iyong ama o ina ang sumasalamin sa katauhan ng ama sa akda? Paano mo pinahahalagahan ang mga pag-aaruga sa iyo ng iyong mga magulang? At ano ang gintong aral na nakuha mo mula sa kwento? Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga bata. Naway may natutunan kayong gintong aral sa ating kwento ngayong araw. Paalam!